Sa tingin ko, itong mga post na ito ni Maharlika, walang pagkakaiba to sa mga pagbabanta ni Sara Duterte. So, maituturing din ito na pagbabanta. Panay-panay po ang banat na itong si Maharlika sa nasa Malacanang at yung kanyang mga post ay, yun nga, mukhang may kasamang pagbabanta. Iniisip niya eh. Ito ang gusto niyang mangyari. Kaya napapanaginipan niya. Sabi niya kasi dito, sunod-sunod daw ang kanyang panaginip. At yun nga, sa panaginip niya, ginugurgur, pinapatay, at kung ano-ano pa. Ito ah, as if naman hindi natin maiintindihan. Kaya kung kayo ay naniniwala pa rin sa mga katulad ni Maharlika, kawawa kayo dahil yung kanyang mga post, lahat halos ay nagsaspread ng hate at hanap ay gulo. Yun naman eh. Yan, yan, yan ang sistema ng pag-iisip na itong mga diehard. Gulo ang hanap. Namumuhay kasi sa kadiliman niyang mga yan. Kaya atat na atat makakita ng liwanag. Yun ba yan? Eto, sabi niya, ayon sa aking panaginip, gugurgurin o aaratayin ang lahat ng Huwadcom, Hudas Committee or Quadcom, yung mga miyembro ng Quadcom sa Kamara. Dahil galit na galit nga rin etong si Maharlika dyan. Okay, siguro kilala natin etong isang ito, etong si Hitad na tinatawag na masugid na taga-suporta ni Sara Duterte at ni Digong. Pati lieg ni Bangag, sisirit. Manifesting dreams daw. Ulitin ko ah, ang ating panaginip minsan, yan ay mga bagay na madalas nating isipin. Madalas sumagi sa isip natin at gusto nating gawin. Kaya eto, sa tingin ko, eto'y pagbabanta. Ito pa yung isa, bakit daw kaya sunod-sunod ang panaginip niya na ginugurgur ko o may nanggugurgur sa mga bangag? Bihira akong managinip pero lately sunod-sunod daw. Sana next time hindi na panaginip. Dapat gurgur is real na. Hmm, ganyan po kadesperado ang mga katulad ni na Maharlika. Paano kaya nabubuhay ng payapa ang mga ganitong klaseng tao, ano ho, na ang, ang nasa isip ay puro uh, pagiging bayolente? Ang nasa kaisipan ay uh, or laging iniisip kung paano nilang sisirain ang ibang tao. Paano pa kayo uunlad sa puntong yan? Napakahirap eh. Kaya siguro dapat ding dapat ding paimbestigahan ng N B I ito yung mga ganito. Dahil ulitin ko, plano, iniisip, gustong mangyari, kaya naandyan at nasasabi niya na kuno ay panaginip niya. Abay, mayroon pa siyang hashtag manifesting dreams. Dapat din pal- talagang paimbestigahan yung mga katulad na ito. Nang matigil na rin, kasi nga, nagsispread sila talaga ng hindi magandang uh, influence sa social media. Good luck.